Inamin ni Koronadal City Councilor Ellen Grace Zubiri Albios na hindi pagsunod sa kanilang internal agreement ang dahilan ng pag-walk out nito sa kanilang inaugural session kamakalawa. Paliwanag ni Zubiri Albios, una kasi napagkasunduan sa pagpupulong ng majority bloc ng sanggunian kasama si Mayor Eliordo Tena na ibibigay sa kanya ang chairmanship sa Committee on Finance, Budget and Appropriation. Binigyan diin ni Zubiri Albios na hindi na sana umabot pa sa plenaryo kung sa meeting pa lang ay sinabi na ng ilang mga konsehal na tumututol para pamunuan nito ang nasabing komite. Himutok pa ni Zubiri Albios, maliban kasi kay Abris, wala nang mga kasama nito sa bagong Koronadal team ang kumausap sa kanya. Kaya ayon kay Zubiri Albios, bilang protesta, ni-waive nito ang anumang chairmanship, vice chairmanship o membership sa alinmang komite ng konseho. Bilang suporta, kasama rin itong nag-walk out sila Councilors Mark Lapides at Bert Hinay. Sinabi rin nito na may mga nakialam din umano sa nominasyon para sa chairmanship ng Committee on Finance, Budget and Appropriations.
Aside from there were private persons nga gusto mag-involve sa pagpili sa chairmanship, I hope I have the opportunity nga makilala ko sino mga department heads nga daw hindi ako bet kay para kabalo man ako kag mapamangkuton ko siya nga ang hindi mo ako bet. Para kabalo man ta balay mag mag-deal sa mga tao, hindi ta man nayawa yun.
Si Koronadal City Councilor Ellen Grace Zubiri Albios, nabatid na walo sa mga city councilors ng Koronadal ang bumoto kay Abris para maging chairman ng nasabing komite at apat naman ang pumili kay Zubiri Albios. Nag-abstain naman si A B C Chairman at ex-officio member Marvin Gumbao. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.